So actually, I am the first user of this magnesium therapy oil. Because before namin na-introduce yung aming product, nagkaroon ako ng napakadaming problema. Nagkaroon ako ng paglalagas ng buhok. I have dysmenorrhea. Meron po akong stomach problem or the ulcer. So, since nakita namin po yung benefit na ginawa po namin na maganda siya sa health, so I need to prove it for myself first. Actually po, for using the product, the magnesium therapy oil, nakatulong po siya. Doon nag-start na ako'y magtiwala sa product. At the same time, doon nag-start i-market namin yung product kasi napatunayan ko.
Based doon sa paggamit nila, yung mga testimonies nila, yun yung naging advantage namin. Ang tawag doon, the marketing with the use of the word of mouth. Malaking bagay kasi pag yung mga gumagamit talaga, nagte-testify sila na maganda yung product. Kaya mabilis lumago yung marketing campaign namin. Of course, the development of the product.